Tao po.
Hoy, ano ba sabi ko sa inyo?
Ay, sir.
Di ba sabi ko mamaya na? May sinabi na ba akong next?
Uy, sir, grabe naman kayo, sir.
Ano, kukulit nyo ah. Sino yung kumatok?
Nakakahiya.
Okay. Magpa-franchise ka, no?
Opo, mag-franchise po sana ako.
Pirmahan ko na to ah.
Wait lang, sir. Mamaya niyo na po pirmahan.
Ah, so hindi ka ano sa akin, parang nagdududa ka.
Hindi po, gusto ko lang.
Pinapalabas mo, sinungaling ako. Ganun ba, Brad?
Uy, grabe naman po kayo. Wala pa po akong sinasabi.
Ay!
Ay, ba't pinaglalaban niya yung crab?
Huwag mo paglabanin yan!
Hindi sila magkasundo, sir eh.
Cash, cash pa? Hindi ba sa bank na lang?
Nakakahiya tuloy ako dito kasi baka isipin nito ano.
Sir, oh.
<laughs> Uy, ayun na, ayun na, ay, ito.
Opo, sir. Oh, grabe, sir.
Ano nyo kasi, napapahiya ako.
Ang bilis yung magbago ng presyo. 1M. Wait lang, sir.
Uy, ano yun?
Sticker pala to, sir.
Yung, sige na, ba't dito ko na.
Itong logo niya. Tingnan ko nga. Uy. Boss!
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 Burger sa akin. Nay! Labog ka!
Oh, ay, late na ako. Ito na nga. Ay, sir, excuse me. Pwede po magtanong?
Opo.
Dito ba yung pila sa ano? Ang dami nyo kasi. Ito ba yung pila sa, ano ba yun?
Franchise po.
Mega-franchise. Oo, ng above sea level.
Opo. Opo, kanina pa kami dito alas 3 eh.
Ah?
Madaling araw.
Grabe naman, alas 4 ng hapon. Para kayo nasa Wowowin ah.
Ayaw kasi lumabas, kanina pa namin kinakatok, sinisigawan kami.
Weh, patingin nga. Try ko nga. Tao po.
Hoy, ano ba sabi ko sa inyo?
Ay, sir.
Di ba sabi ko mamaya na? May sinabi na ba akong next?
Uy, sir, grabe naman kayo, sir.
Ano, kukulit nyo ah. Sino yung kumatok? Ano ba yun?
Sir, ako po. Mag-franchise po kasi. Kanina pa daw itong mga to, madaling araw.
Oo nga eh, mamaya na kayo kasi maraming nakapila. Daming gusto mag-franchise eh.
Ano kami inaasikaso?
Nakakapagantay ba kayo?
Kaya naman po.
Kaya po, kaya po.
Ayusin nyo ah. Sino ba yung kumatok, ikaw?
Grabe. Ako po, sir. Ako po yung Bonner na nag-message sa inyo.
Ah, ikaw yung Bon. Good afternoon.
Ay, good afternoon po.
Welcome po sa ano, above sea level.
<laughs> Ayun, ano po pala kayo.
Oo, bitaw mo na ako.
Ay, sorry po, sorry.
Ah, bading ka ba?
<laughs> Hindi po, grabe naman kayo.
Sige pa. Uy, ayusin mo yung tingin-tingin mo sa akin ha.
Uy, wag.
Kanina pa yan eh.
Grabe, ganyan ba sila dito?
Katok ng katok.
Ah, okay. Baka po kasi may lakad pa, kaya ano.
May lakad ka ba?
Meron po sana. Ano po?
Umulis ka na.
Grabe naman kayo mag-franchise na, sir.
Lahat kasi kayo magkakaroon ng ano, above sea level.
Ah.
Relax. O tara, unahin ko muna to ha, kasi kanina pa kayo eh.
Ako po mauna, okay lang ba?
Tara, pasa kayo.
Wala na.
Ay, thank you po. No?
Oo.
Nakakaya naman po sa kanila eh. Grabe, ang dami nila naghintay doon kanina pa.
O sige, pasa ko kayo. Welcome po sa Above Sea Level.
Above sea level.
Seafood Bistro.
Ayun, <laughs> nagpapasikat ka ba sa akin?
Oh, boss, alam ba, 2016 pa kami?
Wow, ang tagal niya na po ah.
Oo, kaya sikat na sikat yung Above Sea Level eh.
Oo nga po eh, kaya nga gusto.
Ang dami na namin franchise, ang dami nagpa-franchise sa amin.
Lagi ko nga po nakikita kaya gusto ko mag-franchise sa inyo eh. Masarap daw yung...
Okay, at saka ano pala to ha, halal certified kami.
Ah, okay. Puro ano lang kayo, mga seafoods.
Yes, pwede natin mapakain mga kapatid natin ng mga Muslim.
Ah, okay. Maganda to.
At saka ano ha, pa-release na pala yung FDA namin. Flex ko lang sa'yo.
FDA.
Oo, kasi hindi lahat ng restaurant may ganun eh.
Oh, hindi nga po lahat eh.
Eh kami, gusto namin sure lahat para maganda lahat.
Ayun, maganda po, maganda. Tama nga to ano.
O tara, have a seat.
Ay, thank you po ah.
Sige, upo ho kayo.
Okay. Makaupo muna. Ah.
Yan, sige, umupo ka, umupo ka.
Dito na lang ako.
Yan. Sige, magkape ka muna.
Sir, ba't parang bawas na po yan eh?
Ano?
May mga bago dun oh.
Eh na lang, hindi, sayang eh. Ano mo na, hindi ko naman naubos.
<laughs> Grabe naman kayo eh.
Ganyan kami mag-welcome. Mainit kami mag-welcome sa mga magpa-franchise sa amin. Sige.
Sige mo, nakakahiya.
Okay. Magpa-franchise ka, no?
Opo, mag-franchise po sana ako.
Pirmahan ko na to, ha?
Wait lang, sir. Mamaya niyo na po pirmahan. Eh, gusto ko po malaman muna kung ano yung mga inclusion ng aking ano eh, pagpa-franchise po eh.
Ah, so hindi ka ano sa akin, parang nagdududa ka.
Hindi po, gusto ko lang.
Pinapalabas mo, sinungaling ako. Ganun ba, Brad?
Uy, grabe naman po kayo. Wala pa po akong sinasabi. Gusto ko lang po malaman, mapaliwanag yung sa akin na maayos yung inclusion, pati yung kung talagang ano ba, malinis yung ano, gano'n, yung mga...
Ah, hindi. Magpa-franchise ka, hindi mo alam na malinis ang Above Sea Level.
Hindi po, gusto ko lang po makasigurado kasi...
Tanga, mayabang ka, Brad.
Uy, grabe na. <laughs> Grabe.
Hambog ka pala.
Hindi po. Gusto ko lang po, ano, alam mo, sigurista. Ayoko rin po mapahiya, syempre, sa ipa-franchise ko eh.
Eh, ba't ka mapapahiya? Ha? Sinigawan ba kita sa harap ng magulang mo?
Hindi na po, pasensya na po ah.
Para mapahiya ka?
Pasensya na po.
Hindi ako basta-basta nagpapasok dito. Pag nagpapasok ko dito, pirmahan na tayo ng contract.
Oh. Uy.
Ganon kami kalupit dito sa Above Sea Level, kaya ang dami na nito eh.
<laughs> Opo, opo, pasensya na po.
Oo. Ano, pirmahan ko to.
Hindi, mamaya na po, mamaya na po. Wait lang po. Hindi ko pa po nababasa yung kontrata. Oo, pare.
Hindi, sige, ganito na lang. Para makasigurado ka na malinis yung mga gawa namin dito. Ganito. Kasi parang nababastusan ako sa'yo eh.
Grabe naman po, wala ma...
O sige, pag-usapan natin, upuan natin yan.
Sir,
Ganito. Iikot kita dito.
grabe naman to eh. Oh.
Ha? Sa planta namin. Kung paano gawin, kung malinis ba talaga, kung naka-PPA ba sila, papakita ko sa'yo.
Sir, opo sir, pero grabe naman po kayo.
Ay,
Parang, <laughs> oh, parang kumakausap lang kayo ng preso.
sorry, sorry. <laughs> Ano bang kaso mo?
<laughs> Oo nga, oh, eh. Yun nga gusto ko tanungin eh.
Ah, sige, bali, ganito. Bago ko muna ito paliwanag sa'yo, tuturo muna kita.
Ayun, opo, para makita ko rin yung product po. Okay.
Oh, sige, tara. Iiwan ko muna to dito. Ay, hindi, dadalhin ko na to.
Okay, sir. Oh, dali niyo na ako.
Oo. Tara, sumunod ka sa akin, kupal.
Uy, hindi po ako kupal, sir. Oh, grabe naman kayo.
Ha? Oh, sige, sige, tara, tara.
Okay, sige, thank you, sir, ha.
Sir, tara, sir. Ayan, nakikita nyo naman, ha.
Ayun, dito na nga tayo.
Dishwashing room, clean utensil room, office. Tapos, boss, pasok kayo, halika.
Ah, okay.
Boss, ito yung sinasabi ko sa'yo.
Ay, eto.
Ayan yung cart na ipa-franchise mo. Na ang dami ng may-ari niyan. Kasi ang dami yumaman dito eh, sa Above Sea Level.
Ayun, oh, nakita ko nga to. Ilang beses ko na nakita to. Sabi ko, sir, kaya...
Diba? Nakita mo nun yung pila, ang dami.
Oo nga, oh, eh. <laughs> Grabe.
Ganun yung gusto makapag-franchise ito.
Bali, sa loob po ng babayaran ko sa inyo, ito na po yung nakapaloob.
Ito na yun, oo. Kasama na yung lahat.
Pati yung product.
Kami na bahala sa lahat. Imamarket mo na lang, boy.
Grabe, ganun na lang. Talagang sulit na yung franchise ko dito.
Oo, tara, sumunod ka sa akin. Pasok ho, pasok ho.
Electrical room.
Wag, hindi naman malikot yung kamay mo.
Hindi naman po.
Hindi ka naman kawatan or something like that.
Ay nako, hindi po.
Wait, pakita.
Uy, ang dami! Nagpapasikip ka pa sa akin, sir.
Ha? Ayun yung mga frozen foods namin. Tara, pasok ho.
Oo, ang dami.
Dry goods storage room.
Ah, okay. Ito naman sa may dry.
Tara boss, pasok. Ito yung mga ano namin, mga dry goods namin. Ayun, eh, mga suka.
Suka. Wait lang, sir, ah.
Ayan.
Sukang Iloko. Sir, Iloko. Di ba Ilocos yun?
Iloko. Loko.
<laughs>
Ano ba pakialam mo nakikialam ka?
Eh, hindi kasi pagka Ilocos, Ilocos yun eh.
Iloko. Ayan o. Hayaan mo na.
Ilocos, sukang Iloko. Ah, okay, nagtitinda rin pala kayo ng mga suka.
Oo, mga suka. Ate na mo. Inumin mo tong isa.
Wag, wag, sir.
Painom ko sa'yo ito.
Grabe naman kayo, acidic na nga ako eh.
Tara. Tara. Pumunta tayo dito sa Production 2.
Ayun, gusto ko makita.
O tara, kung saan namin ginagawa kasi sasabihin mo. Baka sasabihin mo, marumi.
Hindi, grabe gusto ko lang po eh. Oy, sir, easy lang po kayo, gusto ko lang i-check.
Ay, hindi kami marumi dito ha. Tara.
Production to, ito na nga yan.
Pasok ho.
Ayun, thank you sir ah.
Ayan, dito. <laughs> Hoy! Ano?
Uy.
Nakahiga ka pa.
Sir!
Good afternoon.
Good afternoon, sir.
Si ano pala? Si Undo.
Uy, <laughs> Sir Rondo, pangit ang pangalan niya.
Oo, ako yun, ako yun.
Ano yan? QC namin dito. Quality checker.
Ah, okay.
Oo.
Sino to? Sino to? Dumi-dumi na itong tao to, ba't nakaparo sa loob?
Uy, grabe naman kayo. God.
Magpa-franchise yan.
Ay, sir!
Ay, bait-bait mo na sa akin, pambi.
Gandang hapon, sir.
Ano, ayos ba? Ayos ba dito? Patingin ako.
Uy! Baka sa kumilos sa inyo sila, sir, oh.
Nya.
Ayan, sir, ang galing.
Ayusin niyo yung pagtuhog.
May quality checker kaya pala, no?
Nakita mo naman. Nakita mo naman yung PPA. Kompleto. May ano, may hairnet, may mask.
Ah, okay.
Oh.
Anong ginagawa?
Oh. Oh.
Nagpapasikat. Dalawa kayo nagpapasikat?
Ba? Boss, ayan yung tinatawag na butterfly squid.
Ah, oo, nakita ko yan.
Oo, kami lang meron yan kasi nakaregister yan. Hindi nyo pwedeng nakawin yan. Hindi pwedeng gumamit ng kahit sino.
Ah, okay.
Baka gagamitin mo?
Hindi yun, grabe naman. Kaya nga mag-franchise.
Papakulong kita.
Hindi yun.
Kakasuhan kita, boy.
Sir, easy lang, sir. Kaya nga mag-franchise ako eh.
Ay, ayan, sige. Oh, tinutulungan niya.
Uy, grabe naman yan.
Yan, sige. Ano mo maigi?
Talagang ano, talagang quality talaga yung product dito kasi may quality checker pa kayo eh.
Yan. Ito. Oo nga, excuse me. Undo. Lahat ba rito pag wala ako, naayos mo ba?
Ayos po!
Baka hindi kayo maayos dito kausap, ha?
Ayos na ayos, sir. Linis ko. Tingnan mo, nagbalis ako dito kanina. Hindi ako nakahiga dyan, ha. Baka sabihin mo, nakahiga ako.
Ay, hindi naman kita nakita. Ay, excuse me. Patingin ako niyan.
Grabe, ang lupit naman ito.
Ano to?
Ayun yan.
Ah, ito yung Seafood Festival.
Ay, nakabalot na.
Ayun, oh.
Ang linis ng magkaka...
Nakabalot na yan. Ito yung bestseller, eh.
Sobrang linis yan, sir.
Ah, okay.
Hinuhugasan pa namin yan, sir. Nilalabhan pa namin yan. Winawashing pa namin yan.
Ganon kami kalinis dito. Sige, Brad.
Oo, ang linis nyo.
Masipag yan, masipag yan.
Ang sipag.
Oo, sige. Magtrabaho.
<laughs> Grabe.
Ito, sir. Ito, sir. Pakilala ko sa'yo, sir.
Sino yan?
Ay! Ay!
Uy, ba't pinaglalaban niya yung crab?
Huwag mo paglabanin yan!
Sir, di sila magkasundo, sir eh.
Kombi.
Ano ba?
Sir, ito sir, ano ka sir?
Pinagbabati ko lang.
Sir, papaliwanag ko lang ha.
Oh, sige, bakit?
Best employee natin to ng ano, 4 na buwan.
Ah!
Ah, ito, okay, sir. Maganda nga po.
Ah, ito ba yung best employee natin?
Oo, ito. Ito.
Best employee.
Okay, ah, maganda yung tindig.
Ano to?
Oh, may sauce.
Oh!
Oh, may crab po. Isa ba?
Ano ba? Ayan ba yung best employee?
May Tangina.
Nalagay ilang buwan mo na ito ginagawa?
Nalagay lang yan, boss. Nalagay lang yan, sir.
<laughs> Tayo, sir, nagnanakaw pa sir yung tao niyo.
Eh, sinasabi ko sa inyo eh.
Nalagay ko lang yan, sir.
Hindi naman sadya yan.
Ayusin mo yan do ah.
Oo, sir, oo, sir. Bahala ka na, sir.
Sige. Ayan, sige. Ipak mo lang. Sige.
<laughs> Eh, grabe.
Malinis talaga kami gumawa dito.
Oo, grabe nga, sir.
Kaya marami rin talaga nagpa-franchise dito eh.
Oh, okay, sir, nakita ko na.
Ang linis ang proseso. Walang gaanong isipin.
Oo nga ho eh.
Ima-market mo na lang.
Bali, ayun po yung inclusion. Nakita ko na yung product. Talagang quality nga ho talaga.
Di ba quality? Ayun, makikita mo.
Okay. Uy.
Wait lang, magbubukas tayo. Ay, ito. Mga ano pala, mga lumpia.
Mga lumpia, mga lumpia.
O sige, ano pa bang kailangan mo, sir? Oy, sige, oy, nagpapasikat?
Uy, kaya hindi nagtatrabaho yan ah.
Hayaan mo yan, masisipag yan. Sige, trabaho.
Masipag sila pala. Masisipag pa.
Magtrabaho.
<laughs>
Yan. Uy.
Uy, mga kanya-kanya pasikat na yung mga ano.
Nice one, Brad. Okay, mga trabahador ko, mga masisipag, mga disiplinado, hindi mga bastos, hindi katulad ng isa dyan.
Okay. Sino? Hindi naman po ako yun, di ba? Uy!
Ay, huwag nahulog.
Nalaglag, sir.
Nahulog yun.
Hindi.
Okay lang yun, sir? Hindi nyo sinita?
Eh, hindi ko kasi nakita eh.
Hindi ko quality checker kayo.
Kung nakita ko, tatapon natin yan. Hindi ko nakita eh. Hindi ko nakita.
Hindi mo nakita. Eh, ako kitang-kita ko nalaglag eh.
QC ako dito, mas marunong ka sa akin.
Eh, ganon. Kailangan makita.
Hindi.
Hindi ko nakita eh.
Hindi, pag nalaglag kasi yon, kukunin lang namin yun pero ipapamahagi.
Ah, okay, okay.
Mabait kami dito.
Akala ko, okay.
Oo.
<laughs>
Ano, bali ganito sir, nakita mo naman kung gaano kami kalinis dito magtrabaho. Nakita mo kung gaano ka-quality ang mga yan.
Opo, nakita ko na. Buo na sa loob ko, mag-franchise na ako.
Hindi kami basta-basta.
Oo nga po eh, nakita ko na yung quality.
Hindi, kanina inaanuhan mo kaagad ako eh.
Talaga. Hindi, hindi oh.
Sinasabi mo sinungaling ako.
Hindi, wala akong sinabi, sir.
Eh, sa dami na nag-franchise dito sa amin, ikaw lang nakapagsalita ng ganyan. Ikaw pa tong walang bitaw.
Grabe. Grabe naman kayo, sir. Wala akong sinabi, sir.
Ha?
Uy, sip-sip yung tao mo, sir, oh.
Ano ba yan?
Sip.
Quality checker ko yan.
Quality checker, sir. Ba't kayo pinumunasan?
Ano, okay ba? Gusto mo, doon na tayo mag-usap?
Okay, okay, sir. Ay, sige, sige, sir. Para maano na.
Tara, pag-usapan na natin yung presyo para yumaman ka na at pumaldo.
<laughs> Sige, sir. Excited na ako. Deal!
Yayaman na siya, swerte.
<laughs> Ay, swerte. Swerte pa.
Hoy, ayusin ang trabaho ah. Ako, may gagawin pa ako. Okay?
Opo.
Uy, grabe. Ang fit mo, sir. Grabe naman kayo.
Ngayon, mga bata ko yan. Sige sir, hapasit. Okay naman na, napakita ko na sa'yo.
Okay. Okay na, sir. Okay na po.
Wala naman na sigurong dahilan para tumanggi ka pa.
Opo, wala na akong duda.
Nakita mo kung gaano kalinis, kung gaano ka-quality.
Oo nga ako eh. Talagang desidido na ako, sir. Mag-franchise na ako.
Yan, ang magandang usapan. Sige na, pirmahan na tayo.
Okay, sir. Pirma ko na, sir.
Pirmahan ko lang to, ha.
Okay.
Okay?
Pirma ko na, sir.
Pirmahan mo yan.
Kahit saan na lang ako dito.
Oo, oh, bara-bara na yan.
Okay ba? <laughs> Grabe naman to ano yun. Bara-bara na.
Okay na, sir.
Yan, okay. Bali, ito po lahat.
9, Okay, 990,000.
I-send mo sa akin.
Send ko po sa ano, bank account na lang ko na sinend nyo.
Oh, sa bank account. Ah, pasend ako.
Okay, sige, send ko na po.
Okay.
Okay. Okay na, sir, pa-check na lang po.
Kaya nga pala, sige, check ko.
Okay, sige.
909. Okay, nandito na.
Okay na.
Ay! Mali!
Po, anong pong mali?
1M pala to.
Ha?
1M.
1M eh, sabi ko sa akin sa ano. Di ba nag-message ako sa inyo, 990 lang mo eh. Sabi eh.
Wait na lang, may kakausapin lang ako ah. Hello? Ba't 990,000 na nakalagay dito? Di ba sabi ko, 1M?
990 oh.
1M ah.
1M daw?
1M.
Ibig sabihin mali.
Oh, mali, mali.
1M to sir, bubura, bali to.
Oh, wait lang, ah, wait lang ah. Wait lang ah. Delete ko to.
Mali. 1M pala yan.
Mali eh. Ano ko? 1M pala.
So, ha? Sir, grabe naman, 1M pala.
1M pala. Nagkamali ako. Ano ba yan?
Sir, kasi may nakausap ako sa ano, 990 lang daw.
Sino ba yung kausap mo ngayon?
Ah,
Yung kausap mo ngayon, Joe, ako.
Joel, ah, okay, ikaw pala yung Joel.
Oo. Oo, ako yun. Kamain mo na tayo.
Oh. Bali yung 10K, sir, send ko na lang.
I-cash na lang, i-cash mo na lang.
Ah? Cash na lang, oh.
Oo, may cash ka ba dyan? Kasi 1M pala to, na ano ko, mali ako.
Ang pira, cash. Cash pa, hindi ba sa bank na lang?
Nakakahiya tuloy ako dito kasi baka isipin nito ano.
Sir, oh.
<laughs> Uy, ayun na, ayun na, ay, ito.
Opo, sir, oh, Grabe, sir.
Kung ano nyo kasi, napapahiya ako.
Ang bilis yung magbago ng presyo, 1M. Wait lang, sir. Sino kausap niyo, sir? Ay, may kausap ko sa ano?
Oo, mali nalagay niyo sa ano eh, contract eh.
Messenger? Tingin. Sir, wala naman kayo kausap, sir, eh.
Ikaw, patay? Namatay?
Sir, wala kayong kausap, sir. Parang tinatarantado niyo naman ako, sir.
Hindi, bale okay. Ah, magkakaroon ka na ng franchise, na swerte.
Hindi, hindi. Wait lang, sir. Wait lang, sir. Yung 10,000 kasi, sir.
Wala, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sakto. Bale 1M yung nabayaran mo.
Hindi, sir. Wait lang, ha. Sir, kasi binura niyo, sir, eh.
Ano?
At saka wala kayong kausap, buti na mo. Oh, wala na kayo.
Nawala nga. Nawalan siya ng signal daw.
Sir, ano yung, parang tinatarantado yung sakto pagkakuha ko na wala.
Ha?
Tingnan mo, oh. Tapos sulat kamay lang yung ganyan, halatang may bura.
Hindi, okay lang yan. May mga attorney naman kami.
Ang bihira.
Mapapaglaban naman ako niyan.
<laughs> May attorney, so lalabanan mo ako, sir.
<laughs> Hindi.
Ang bihira ka naman.
Ito yung inaano ko kasi 990 na nakalagay. Papagalitan ko yan mamaya.
Grabe naman kayo, sir. Ang bihira naman.
O sige, congrats.
Sir, wait lang, sir. Hindi ako, congrats.
Bakit?
Parang lugi ako 10,000, sir. Wait lang, sir, ha. Napansin ko lang sa damit mo.
Oo, ayun, logo namin yan.
Oh, ang kinang ng logo mo dito, eh. Ito, oh, pati uy.
Oo. Ano yun?
Sticker pala to, sir.
Yung?
Itong logo niya, tingnan ko nga.
Sige na ba?
Uy.
Dito ko na.
Boss!
Boss!
Boss! Tingin mo, boss!
Eh, boss! Kamusta po?
Boss, ba't nandito ka, boss?
Boss, good afternoon!
Boss, wait lang ha. Wait lang, boss ha. Ba't nandito ka, boss?
Eh, nasa kayong ano dito eh. Nagpapano ng mga franchise. Kinuha ko dito.
Ang laki na nito, boss. Ang bihira ka na. Ang nakaraan, di ba kala ko may sariling business ka na?
Boss, hindi na ka naririnig ng mga tao. Kamusta ang buhay-buhay?
<laughs> Saka, boss, kamusta ang buhay-buhay? Boss, amin na, boss, yung 10K. Alam ko na yung gawain mo.
O sige, ito rin 10K mo.
Hindi ko na ibabalik sa'yo 990 ah.
Ay, usa! Boss!
Tingnan mo.
Ina!